Hello mga kababayan. So guys, Easter Sunday ngayon, March 31, 2024. Bali, na-fulfill na ni Jesus Christ ang pinaka-purpose niya sa pagsasakatawang tao niya dito sa lupa, no? So dito sa Easter Sunday, napag panalunan na niya o siya ay ano na, kumbaga man eh, nanalo na siya sa kamatayan. Kasi guys, nung Good Friday, ayun yung namatay siya para sa atin, di ba? Tapos siya mismo ang nagsabi na sa ika-third day, itatayo niyang muli ang templo. So ang pinakatemplong tinutukoy niya ay siya mismo, no? Na mabubuhay siyang magmuli. So yung purpose ni Jesus Christ sa pagpunta dito sa lupa, na-fulfill niya na. Kasi ang pinaka-main purpose niya, magbahagi sa atin ng good news, ituro sa atin ang way to salvation, which is only through Him, Jesus Christ, no? Para ma-reunite tayo kay God the Father. Tapos, ang kanyang dugo lang, no, na banal, ang pwedeng tumubos sa atin. Kasi tayo guys, napaka makasalanan nilalang. Lahat ng kasalanan nasa tao na. So, walang sino man ang matuwid sa atin. At para tayo ay tanggapin muli ni God the Father, kailangan na magbuwis ng buhay si Jesus Christ. Yung dugo niya mismo, ang inalay niya kay God the Father para sa sangkatauhan, no? Ganun tayo kamahal ni God the Father, God the Son, Jesus Christ, and God the Holy Spirit. Kasi gusto nila na at the end of the day, pagka namatay na tayo, yung soul natin, ang tao talaga, sabi ko nga, ang tao ay spiritual being. Nilagyan lang tayo ng mortal bodies, no? Pero yung espiritu natin, hindi yan mamatay magpakailanman. At yan ay magsasubmit kay God, no? Tapos tayo ay huhusgahan ayon sa ating ginawa sa lupa, no? Nung tayo nabubuhay pa. It's either na mare-rewardan tayo kung tayo naging mabuti, no? Sa ating kapwa, tapos hindi tayo gumawa, pinilit natin na hindi gumawa ng masama, tapos tayo naman ay may punishment din kung tayo ay sumuway dun sa batas ng Diyos. So, bali dito, no, inuugnay ko dito yung purpose kung bakit si... Kasi alam nyo guys, lahat ng nangyayari dito sa lupa, maging mapagmasid kayo, may mga purpose yan. Inuugnay ko to sa purpose kung bakit si Senator Risa Hontiveros ang naging chairperson ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality.
Kasi alam nyo guys, tayong lahat, bago pa tayo likhain ng Diyos, kilala na niya tayo. Kilala na niya pagkatao natin. So, sinasabi sa Bible, before I created you, I knew you. Kilala na niya tayo. So, yung pagkakatalaga kay Senator Risa Hontiveros bilang chairperson, no, ng committee na yon ay ang Diyos ang nagtalaga sa kanya. Alam nyo guys kung bakit? Kasi alam ni God, no, God the Father, God the Son, Jesus Christ, and God the Holy Spirit na etong mga ibang senador na to, ha, na pagkas ang sinasabi ko, ang pinaka main purpose talaga, kaya nandiyan dyan si Senator Risa Hontiveros ay para yung mga hinaing na darating, no, para kay Quiboloy, no? Kasi kinakailangan lahat guys, lahat nagtatapos yan. Kung ano man yung mga ginawa nating masama sa kapwa natin, di ba eventually may mga tumakas na, pumuga na, nahuli pa rin. So eto yung tinalagang panahon ng Diyos para kay Quiboloy, no, na siya ay mahatulan din dito sa lupa ng kanyang mga kasalanan, no. So alam ng Diyos na kilala niya na pagka si Senator Risa Hontiveros ang nilagay niya dyan, kumbaga man magiging fair si Senator Risa Hontiveros na aalamin kung may katotohanan yung mga reklamo kay Quiboloy. Hindi kagaya guys ha, tingnan nyo to, kilalanin nyo ibang mga senador na miyembro ha. Halos lahat ng babaeng senador dito sa ano na to, na na-elect dito nung 2020 guys, no, 2022, eh lahat ng babaeng senador miyembro nito. Isa-isahin ko na sa inyo ha. Senator Pia Cayetano, Senator Cynthia Villar, Senator Imee Marcos, Senator Nancy Binay, tapos Senator Loren Legarda, di ba? Yung mga yan, ano, miyembro ng komite na to. Pero alam naman natin kung ano ang naging say nila nung nagkaroon na ng Senate hearing tungkol dun sa mga akusasyon o reklamo laban kay Quiboloy. Di ba? Etong si Senator Imee, nag-voice out na ano daw, kesyo ang dami na daw para pinagtutulungan na daw si Quiboloy, di ba? Na ano na daw, hayaan na lang daw sa korte, ganyan-ganyan. O ayan ha, so hindi siya nilagay ni God. Dahil alam na ni God yung ganong reasoning niya. At saka makakiling siya kay Quiboloy. Senator, Villar, no, Cynthia Villar, kesyo kaibigan ng pamilya niya, naging mabuti sa kanya si Quiboloy at sa pamilya niya.
Pero hindi man yun ang pinag-uusapan, hindi naman tinatanong kung mabuti si Quiboloy dun sa pamilya niya. Ang pinag-uusapan dito, kung totoo yung mga akusasyon, no, tungkol kay Quiboloy na ginawa niya dito sa mga miyembro niya. So, isasantabi mo yung personal relationship mo dun sa tao. Ang aalamin mo kung totoo yung mga alegasyon na may ginawa siyang mali dito sa mga nagrereklamo para mabigyan mo ng katarungan itong mga nagrereklamo. O, ito naman ha, si Senator Nancy Binay. Si Senator Nancy Binay ang ginawa guys, siya pa yung nag-suggest na bakit hindi na lang virtual interviewin tong si, o tanungin tong si Quiboloy. So guys, hindi na naisip ni Senator Nancy Binay na magiging bad precedent yun sa mga susunod pa na iimbitahan ng Senado, na ang ikakatwiran na lang, eh, virtual na lang din silang a-attend. Kasi, example na nila si Quiboloy eh. Bakit si Quiboloy? Virtual din naman. Eh, bakit ako hindi pwede, di ba? So, ayan ha. Tapos, eto pa. Si Senator Pia Cayetano. Alam nyo guys, pagka si Senator Pia Cayetano, wala naman sinabi. Pero alam nyo guys, pagka ikaw hindi ka kumikibo, ibig sabihin sumasang-ayon ka. Kumbaga man, hindi rin sila mga nagsidalo. 'Di ba? Hindi sila mga nagsipunta para makinig, alamin yung mga reklamo laban kay Quiboloy. 'Di ba? Para nyo mo na rin sinabi na walang katotohanan, walang kwenta yung mga pinagsasabi nyo laban kay Quiboloy. Hindi ko pakikinggan yan. Etong mga to, ha, pati na, actually, miyembro rin talaga dito si Senator Loren Legarda. Pwede rin naman talaga siyang umattend dito dahil 11 sila na miyembro nito. So, ang pinag-uusapan ko lang muna guys dito, yung mga kababaihan, no? Kasi ang hinahabol ko rin ditong message ko, eh kasi ang March, ang Women's Month. So, sinasabi ko na kakaiba si Senator Risa Hontiveros dito sa mga to. Etong mga to hindi nagsidalo na nga eh. Tapos si Senator Pia Cayetano, although walang sinasabi, kumbaga man, hindi rin naman dumalo, di ba? Kumbaga man, kung gano'n na hindi ka dumalo, hindi ka interesado sa mga sinasabi ng mga tao na to. So, kumikiling ka rin kay Quiboloy. Tapos alam nyo guys, eto hindi naman na senador kasi nga mas mataas pa sa senador. Eto si Vice President Sara Duterte, no? Eh alam naman natin na makakibuloy. Kasi nga daw, kumbaga man, hayaan na lang ang korte, no, na alamin yung katotohanan dito. Ibig ko sabihin, ikaw ba naman, ano, at saka kasi family friend talaga nila si Quiboloy. Ikaw ba naman, ikaw ang pinakamataas Sa antas ng mga kababaihan dito sa gobyerno. Kasi nataon na ikaw ay babae at ikaw ang naghahawak ng pinakamataas na posisyon susunod sa presidente. So dapat ikaw ang may pinakamas mataas na moral ascendancy dito, 'di ba? Sa mga nasasakupan mo. Pero hindi eh. Maski si Vice President Sara Duterte, nung tungkol na kay Quiboloy, wala na. Wala nang sinabi. Na ano na rin, kampi na rin kay Quiboloy. 'Di ba? So guys, ang sinasabi ko lang sa inyo, lahat tayo may purpose tayo dito sa lupa. So, yung pagkaka-elect, kala nyo lang, normal na ang mga pumili, yung mga kapwa niya senador, na kaya naging chairman tong si Senator Risa Hontiveros ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Hindi yung basta-basta nangyari, guys. Handpicked by God itong si Senator Risa Hontiveros para pamunuan tong committee na to dahil alam ni Jesus, ni God the Father, God the Son, Jesus Christ at God the Holy Spirit na itatakda na nila ang pagdinig sa mga hinaing dito kay Quiboloy. Di ba? Kasi alam naman talaga ng Diyos na, ako ha, sa totoo lang ha, ewan ko ba, ang mga mamamayang Pilipino alam naman totoo na may bahid ng katotohanan itong mga nirereklamo kay Quiboloy. Pero ito pang mga opisyalis na to ang ayaw pakinggan, ang mga hinaing na to, no? Kumbaga man, pagdating kay Quiboloy, wala na silang say. Hindi ko alam, dapat nagpakatalino sila eh, kaya sila pinakisamahang maigi ni Quiboloy. Nagpunla ito ng utang na loob na sa future kailangan nilang tanawin, 'di ba? At nagtagumpay naman si Quiboloy, 'di ba? Dahil sa hiya sa kanya, sa utang na loob, family friend, 'di ba? Mabuti naman daw siya sa pamilya ng mga to, hindi na inalintana yung mga nagrereklamo laban kay Quiboloy na nargabyado niya. So, kumbaga man, kagaya nito, sinasabi ko lang sa inyo, no, lahat tayo may purpose sa buhay, guys. At ang Diyos ang nagsasabi kung ano yung purpose na inilaan niya sa atin. At sana lang, gampanan natin kung ano yung purpose na ipinagkaloob sa atin ng Diyos, na may takot sa Diyos. Gamitan natin ng konsyensya at gamitan natin ng katapatan kung saan trabaho o posisyon man tayo ilagay ng Diyos. O ayun guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!